Pulis na nasugatan habang inaaresto ang isang suspect sa Parañaque City, binigyan parangal ng PNP. Detalye mula kay Diane Liar. Diane!
Yes, J. Mark, pinarangalan at kinilala ng Philippine National Police o PNP ang katapangan at kabayanihan ni Police Staff Sergeant Carlo Navarro ng Parañaque City Police Station. Si Navarro ang pulis na nasugatan matapos saksakin ng isang suspect na kanyang inaaresto dahil sa panggugulo sa San Antonio Valley 8 noong Biyernes. Personal na nagtungo si PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil sa himpilan ng Parañaque City Police Station upang igawad kay Police Staff Sergeant Navarro ang medalya ng Sugatang Magiting at medalya ng Kadakilaan, kalakip ang token at tulong na pinansyal. Ayon kay PNP Chief Marbil, ang ipinakitang katapangan ni Navarro ay patuloy ng tapat na paglilingkod ng mga pulis at kanilang kahandaang isakripisyo ang sarili o ang sariling buhay para sa kapakanan ng publiko. Pakinggan natin ang tinig ni PNP Chief General Marbil.
Mga pulis na namamatay. But this one, kita mo, mas nauna niya pong ibigay yung buhay niya. Di ko nga kaya kay ginawa niya kanina eh. Sabi ko, bakit di mo bumunot na pa baril mo? Sabi niya, kaming bata eh. Ito pinapakita po lang namin ang mga pulis natin. They are willing to risk their life.